First of all, ang gusto lang naman natin ay ang hindi na ito umabot sa korte. Nakipag-cooperate naman yung ex mo na si Kenneth na makipag-usap sa atin today. Makipag-negotiate tayo sa kanya na sana pumayag na siya na magkakilala kayo ng anak mo. Pag naging maayos ang lahat, at saka natin i-discuss kung paano yung hatian nyo ng oras.
Paano kung hindi pumayag?
Well, that's the time that we will fight for the custody ng bata sa korte. Eh, frankly, ang nakikita ko lang naman na pwedeng ibato sa'yo, eh, ang issue ng pagpapabaya. Estar, sigurado ka ba na kaya mong mapatunayan na hindi mo sariling kagustuhan at desisyon na mawalay sa anak mo? Na sa kabila ng busy at erratic schedule mo sa show, eh, mabibigyan mo ba siya ng stable at safe environment sa kabila ng magulong mundong ginagalawan mo?
Estar! Narinig mo ba yung tawag ko? Ha? Dinededma mo yung tawag ko eh. Estar, alam kong naririnig mo ako. O ano na? Asan na hinihingi ko sa'yo yung content para sa Radiant Toothpaste? At yung promo invitation para sa Precious Black Movie. Estar, pinayagan kita sa lakad mong iyan sa attorney na yan. Pero make sure na magagawa mo pa rin lahat ng deliverables mo. At lalong-lalo na, siguraduhin mo na walang lalabas na kwento tungkol dyan sa pagkakaroon mo ng anak. Estar, huwag mo sayangin ang pinaghirapan natin magmula ng bata ka. Ha? Estar, naririnig mo ba ako? Estar!
Manalig ka, di pa tapos ang kwento. Hindi palaging talo, may nagmamahal sa'yo.
I'm sure na kay Lilet yun eh. Andito na tayo lahat, oh. Siya na lang yung wala.
And then she wants me to accept Lilet? Kung kaya niya iwan yung firm for her, ako pa kaya? Chixie! Ano ba? Huy! Kanina pa ako salita ng salita dito, di ka naman nakikinig. Ang sinasabi ko, siguro kaya wala si Mati dito, pinuntahan niya si Lilet.
I don't think so. Because Lilet is with Esther Valencia right now. Magkasama sila sa latest na IG post niya at saka sa kaka-post lang na branded content. Look!
Hi, this is Estar Valencia and I am obsessed with my smile thanks to Radiant Toothpaste. So go, ito na ang sign nyo para i-add to cart ang Radiant Toothpaste.
Si Lilet nga.
Trust me, your smile will make them stare at the star that you are.
Grabe. Likod niya pa lang, kumukulo na yung dugo ko.
Add to cart now!
Pero bakit sila magkasama?
Well, idol na idol niya yung Esther na yun. Sucker nga sila ni Ces dun sa teleserye nila. Ang baduy.
Excuse me po.
Here.
Lahat to?
Yes. Para yan sa isang confidential case ni Attorney Lilet. Who knows? Tanggapin ka niya ulit as intern.
Thank you, Attorney.
Mukhang may confidential client si Lilet na hindi na confidential for smart girls like us.
Yes. We still have 3 days bago ang big reveal na hindi anak ni Mati si Lilet. Which means, we still have time to play with our favorite toy.
Hi guys! Napanood niyo na ba ang trailer ng It's Just Love? Well, what can I say? It's just Precious Black lang naman!
Hello, anak. Bumalik lang ako dito sa bahay. Naiwan ko kasi yung suki card ko para dun sa butika. Pero pabalik na rin ako sa shop. Tumawag ka.
Tatanong ko lang po sana kung nakita niyo po si Attorney Mayor malapit sa shop. Para po kasing nadaanan namin siya kanina malapit sa area natin. Pero hindi lang po ako sure kung siya nga yun.
Wala. Hindi ko naman siya nakita, anak.
Tinang, nagkita po ba kayo lately o nagkausap?
Kumusta pala kayo dyan, ha? Nasaan na kayo?
Ah, huminto lang po kami saglit, Tinang. Eh, may kailangan lang pong i-shoot na content si Star, mabilis lang po. Tinang, alam mo ang galing niya, one take lang siya.
Attorney!
Ay, sige po, Tinang nga, mamaya na lang.
Sige, sige na ha. Bye-bye.
Anong ginagawa mo dito? Di ba sabi ko sa'yo, huwag ka nang bumalik. Umalis ka na.
Malalaman ko na sa makalawa kung anak ko siya o hindi. At kung ako nga ang nanay niya. Hindi mo na ako kailangang ipagtabuyan. Dahil may karapatan na din ako sa kanya.
Baka nakakalimutan mo na hindi na sanggol si Lilet. Gaya kung paano mo siya pinabayaan noon. May sarili na siyang pag-iisip. Kung magpapa-DNA test ka, isabay mo na rin yung test dyan sa kukote mo. At isa lang masisiguro ko sa'yo. Hindi ka na niya hinahanap. Hindi ka nakawalan sa kanya. Dahil napunan ko na. Nahigitan ko pa lahat ng pagkukulang mo sa kanya.